Kapalit ng nagbitiw na si Vice President Sara Duterte. Inamin naman ni VP Sara na may panghihinayang din siya sa kanyang pag-alis bilang kalihim ng DepEd. Nagpapatrol, Joyce Balancio.
We would like to welcome Secretary Sonny Angara to the Department of Education family. Welcome to the chaos, Sec.
Isang araw bago maging epektibo ang pagbibitiw niya sa pwesto bilang Education Secretary, opisyal nang ipinasa ni Vice President Sara Duterte ang pamamahala sa kagawaran kay Senator Sonny Angara. Sa turnover ceremony kaninang umaga, iniabot ng bise ang watawat at selyo ng DepEd kay Angara.
May mga hakbang na sadyang hindi natin natapos tulad ng Matatag Center, Matatag Portal, DepEd Digital Education, overtime pay for teachers, a revised senior high school curriculum, universal school-based feeding program for kindergarten learners, calamity fund for teaching and non-teaching personnel, and an HMO or health insurance for teaching and non-teaching personnel. Nais kong ipaubaya ito sa ating susunod na kalihim.
We will build from what you have already started. As we assume our role and start a new chapter for DepEd, we want to hit the ground running and we want to learn from all of you here as we go along.
Formal na nag-resign na si Angara bilang senador. May petsang July 16 ang kanyang resignation letter na natanggap ng Office of the Senate President ngayong Huwebes. Inamin naman ni Duterte na may panghihinayang din siya sa pag-alis bilang kalihim ng DepEd.
Minahal ko itong trabaho na ito, minahal ko yung mga kasama ko sa Department of Education. So, meron talaga akong regrets dahil gusto ko talaga tapusin yung kung ano man yung dapat na deliverables ng Marcos administration mula sa Department of Education.
Maayos naman anya ang relasyon nila ni Pangulo Marcos pero giit niya, hindi na siya hahawak.